Yan, good morning, good morning. Punta natin si Dodong. Si Dodong Bato. Yan, good morning. Ayan, welcome back sa ating munting channel. Matagal na tayong walang upload. Yung ating talungan wala nang bunga at puro damo na. Hi Dodong, mag-good morning ka sa ating vlog.
Hoy, Dudong.
Dong, ayan.
Hello! Lexus TV, Dudong.
<laughs> Ayan si Dodong nagwawalis. At ito yung aming papaya. Ayan. Marami siyang bunga. Ayan yung update dito sa aming taniman. Hindi pa nakakapagdamo dahil masyado pa nag-uulan. Ayan, daming bunga ng sili, oh. Oh, dito ka kumuha kanina, no? Hindi doon. Kaya pala walang anghang.
Saan?
Doon sa kabila. Ayan, oh.
Yung mga hilaw doon.
Ayan, buti nakasurvive yung ating...
Oh.
Teka muna, ano gagawin mo dyan?
Titigbakin ko na eh. Walang kwenta eh.
Ano gagawin mo?
Titigbakon.
<laughs> Ayan, puputulin na yung isang puno kasi di siya namumunga.
Yeah!
Ayan, tinanggal na niya para tanggal ano na rin, bawas lilim na rin.
Oh, sabi.
Hindi kagaya nito, oh, ang dami niyang bunga, oh. Ayan, oh. Ayun pa sa taas, ang daming maliliit. Sayang nga lang, bumuwal siya nung ano. Bumuwal siya nung malakas ang ulan. Kaya pinalagyan ko ngayon ng tali. Ayan, nakatali na ngayon siya. Ayan, nakatali isa doon hanggang doon sa kubo. Sayang naman kasi. Yung isang puno naman, ayan, malalaki din ang bunga. Malalaki na rin. Ayan, pwede na rin. Siyempre yung aking mga talong, nakakalungkot na ang dami ng damo. Pero marami siyang bunga. Pati yung sili. Ayan.
Ba't nagkaganito na yung tanglad nito?
Oh. Napakadami niyang bunga. Bakit? Siyempre yung lakas ng ulan. Napakadaming bunga ng talong. Tapos yung isa. Ayun yung isa. Gumulang na yung isa. Ayan. Hindi makapagdamo kasi lakas lagi ng ulan. Malagkit yung ano, lupa. Ayan o, gumulang na yung mga talong o. Ayan o. Matanda na siya, hindi na yan pwede. Pangbinhi na lang. At yung aming mga tanlad, ayan, di ko na alam kung paano na nangyari dyan. Ayan. Ito ngayon ang update dito sa aming taniman. Sa sobrang lakas ng ulan, ayan si Mahiwagang si Balbon. Ayan, pahigab-higab pa siya.
Ayun naman si Puti. Ayun oh. Nangangalahig. Ayan, ito yung tanlad. Naano rin siya nung nag-ulan. Ayan. Siguro kailangan hanapan ko na ng buyer to. Kasi malalaki na. Ito na yung sinasabi ko sa'yo, ne, oh. Ne. Oy. Ito pagsumikapan mong linisin tong gawin na to, oh. Huwag mo nang tambakan ng tambakan yung puno ng kamyas. Ng basura. At baka pamahayan ng ahas yan. Ayan. Yung avocado, walang bunga. Ayan. Okay. Ayan, maraming salamat guys. Bihira tayong makapag-update sa YT. Sobrang busy. Ayan. Ayan, nagbabawas ng damo yung isa. Dapat talaga yan, hahawanin na sa yung ano, yung bubunutin yung damo kasi pag ganyan lang, madaling tumubo eh. Yung luya dyan, ano na nangyari? Ayan oh. Pinutol mo na ata, lo. Ayan, baga ano mo nga, oh, damuhan mo nga. Tubo pa pala. Ayan oh. Oh. Luya yan oh. Oh. Ayan. Okay, ayan. Maraming salamat sa lahat ng walang sawang nagsusuporta sa aking munting channel. Ayan, hanggang dito na lang muna. See you next vlog, mga Kabicolana. Bye-bye!